Ha?
So I can touch your skin and never go far away.
Asa daw? Oh, maniud to kita ba di?
Ay, resulta sa aso, choy. Aso kay dito galuto.
Sun goes down
Nagutma na po din siya ba di?
and the darkness fade.
The morning and the evening.
Ay, dapat balon mo diyo.
<laughs> Ah, pag nagyayabang niya kanyang baby. Cute cute. Ang pangalan niyan, Ralph?
Tigiwata
Ace Rafael.
Ha?
Ace Rafael.
Ace Rafael.
Asa man mo ana, choy? Liwat king Judy is.
Huwag ni Judy.
Pagsabay-sabay umiyak. Wala na sila. Tahimik. Nakaupo lang.
Ba't naiyak ka?
Nawa ko.
<laughs> Saan ka naawa?
Baboy. Walang kinakain.
Sa bawat kwento may ngiti at saya, kasama si Madam Eula, liwanag ay dama. Tahimik na himig, kwento'y binubuo, kasama ang PB Team, pag-ibig ay totoo. Madam Eula, sa tinig mong payapa, vlog mong kay ganda, inspirasyon sa madla. Bagal ng tugtugin, puso'y sumasabay. Sa bawat sandali, alaala'y gabay. Madam Eula, sa tinig mong payapa, vlog mong kay ganda, inspirasyon sa madla. Bagal ng tugtugin, puso'y sumasabay. Sa bawat sandali, alaala'y gabay. Sa lente ng kamera, buhay ay kulay, mga kwentong simple, biglang sumisikat ng tunay. PB Team kaagapay, lakas at suporta. Sa bawat episode, damdamin ay bumanga. Madam Eula, sa tinig mong payapa, vlog mong kay ganda, inspirasyon sa madla. Bagal ng tugtugin, puso'y sumasabay. Sa bawat sandali, alaala'y gabay. Madam Eula.
Kasama ang PB Team, paglalakbay mo'y walang hanggan.
Good morning, mga kalakotsera, mga kabiyahero. Ito po muli si Madam Eula, ang inyong madamdamin lakotsera. At dito tayo ngayon sa Barangay Tapak. Kasi may binalikan si Sir Paul dito na ating mga natulungan niya na mga kababayan natin na mga katutubo dito. So, ayan sila. Oh. Ayan. At si Petra. Ayan.
Hello. Good morning.
Ang fresh mo ngayon, Day.
Yes, siyempre. Ha?
Flat na yung gulong.
Bye.
Ayan. Ayan si Ralph.
Hello.
Hola.
Hola, buenos dias, amigo.
Hola, buenos dias.
Hola.
Hola, buenas tardes.
So, maghatid kami nitong mga konsumo na ito para dun sa ating tinutulungan dyan sa bahay na yan. Yung maraming anak na kababayan natin. So, tabayan yung ating mga update dito kasi magluluto si Sir Paul ng hotdog para sa kanilang lunch sa mga bata. May marites na. Toilets na. <laughs> So, ayun po. Ayun sila Sir Paul. Ayan. Ang ganda ng background. Parang New Zealand yung likod. Bukidnon. Kasi boundary na to, malapit tayo sa Bukidnon. Boundary ito ng Davao City tsaka Bukidnon. Ayan. So ito yung ating mga dalang bigas. Hotdog tsaka biscuit para sa mga bata. Gusto ko lang shout out ang ating mga sponsors, ever supportive sponsors ng Pugong Byahero, especially sa ating mga misyon sa adhikain natin, kay Tita Minda Blackinger of Germany, kay Tita Flor of New Jersey, kay Tita Alor Di Goma, kay Mama Lou, kay Tita Susan, Tita Ivory of Vancouver, and kay Tito Johnny, asawa ni Tita Susan. At kay Ma'am Lady Luyang of Dumaguete City, ay ating mga sponsor yan ng sa ating ginagawa, no? Adhikain. And of course, sa lahat po ng sponsors, kay Tita Cel, kay Tita PB Love, ang syempre ang aming nanay, si Tita PB Love, at kay Tita Maria kay Maria Early, kay And thank you also kay yung nagbigay ng to mga jacket, yung pinagpadala dun sa package. Ayan, maraming maraming salamat po. Salamat. Tsaka dun sa laundry bag, maraming maraming salamat po. Ayan na yung bata. Ang mga anak niya. Galing school.
Ito.
Hmm?
Ito.
Isa.
Sa likod. Dito mo na video gani.
Ay, wala man itong video. Yung wala man itong kuan. Wow, niluluto niya.
Do kanin.
Ba't naiyak ka?
Nawa ko.
<laughs> Saan ka naawa?
Baboy. Walang kinakain. Payat na niya.
Ang cute ng baboy. Sorry, nagluto si Sir Paul. Si Chef Paul. Saan na tinughong? Hmm? Ang cute ng bahay nila. Hmm? Naiyak ka rin?
Mausok eh. Kain na kami. Mamaya.
Purple din yung bag, ano nila. The purple plates. Hi! Ang pogi nito, oh. Pero buyag. Ang cute ng bahay nila. Yan si ate. Sino ikaw mo, te? Biscuit? <laughs> Biscuit. Pero buyag si ate, kugihan kay mahimog bata. <laughs> Sakto na ni tiha eh. Judi dungagi ti kay murag daghan kay ni imong baby.
Sino ka nga grade B? Ha? Sino ka nga grade? So, basta nga yung mo? What's your name? What's your name? Ha? Sa imong ngalan? Ha? Rico? Si Rico. Ikaw kay na magulangan, no? Dili pa. Si Rico sa mga grade, Rico? Ha? Grade 1? Grade 2? Grade 1? Ah, grade 1. Si Bibi, ikaw ngalan nimo, Bi?
Ramses.
Francis.
Si Ramses.
Ramses. Ang mga R ni sila? Rico, Ramses. Sa na, eskwela pag ka? Gaskwela ka? Sa na ka nga ka-kinder ni siya? Kinder. 2, 4, 6. My God. Ikaw. Ikaw ang Ay, ay.
Ralph. Ralph po. R po.
Arden. Ralph. Ikaw ang pinakapanganay.
Opo.
Saan ka nga grade, Ralph?
0 po.
<laughs> Masteral ka na yata, Ralph. <laughs>
Tara sa taas. Ah, baril-barilan. Ikaw, baril-barilan lang kita. Ayun.
Tuway ko
Ang dami. Hindi ka nahihirapan ate? O, yung bang mag-alaga, ang dami. Lisod, no? Pag sabay-sabay umiyak. <laughs> Ay, Diyos ko po. Hilaw pa rin.
Konti pa. Umapo yung ano.
Paano ka uga?
Nakasumusok nitong kawayan.
Saka napansin ko sa kanila, mga behave ba sila? Hindi sila mag, wala na sila, tahimik. Nakaupo lang. Ay, naku, ito may masaro ay siya. Pinukoy. Sige, maghahaya na ako. Ihanda ko na yung plato.
Hmm?
Ito lang dito palamigin.
Ilagay na lang dito. Kaldero.
Palamigin mo.
Yes. Ano mo sa mainit?
Akyat ka na dun, Toy. Kakain na kayo.
Kika na dyan sis. Kakaon-kaon. Dali, saka.
Ano shirt ng bata ko? Ano shirt niya?
Ito mainit. Init na yung kanon.
So yung mga kababayan, kumakain na yung mga bata sa loob. Ayan, nakain sila. At nakakatuwa kahit ang dami-dami nila pero ang bibehave nila, no? At ang ayun nga lang dito, kailangan talaga ng mag-control ng birth control ng parents kasi kawawa yung mga bata na lumalaki na hindi na po-provide yung pangangailangan nila kasi kapos, kasi sa sobrang dami na nila, hindi na natututukan yung mga anak nila. So dito kami ngayon, oh, ang ganda ng aking background sa likod. Para tayong nasa ibang bansa, <laughs> sobrang ganda na ating likuran, ang ganda ng view.
Andun yung kina Jeff sa baba. Yung kina Jeff, oh. Ayan, ang sa lolo't lola ni Jeff. Yung bahay na yan. Ah, yun nga talaga. Ito, oh. Ba? Ayun. Ayun, yung bahay na yan. Yan. Bahay na yan ang bahay nila ni Jeff. Yung lolo at lola niya. Ha?
So I can touch your skin and
Asa daw?
Maniod to sir tadi ba di?
never go far away.
Oh, maniud to kita ba di?
May resulta sa aso, choy. Aso kay dito galuto.
When the sun goes down
Or nagapasmo naman ito ko.
Nagutma na po din siya ba di?
and the dark has faded.
The morning and the evening after.
Ay, dapat ay balon ba diyo?
<laughs> Ang ganda ng lyrics niya.
Walang panikot to.
Ang ganda ng lyrics niya ba di?
Ay, hindi ba di? The moon and the sun and the star.
Kaya'y nabuang ng special. Nabuang na ang special kido.
Nagutom na ang special.
Lovers in the night.
Pakainin ng special, mami. Special lomi. Pag nagyayabang niya ang kanyang baby. Cute, cute. Ang pangalan niyan, Ralph?
Smell.
Tigiwata gid sa
Ace Rafael.
Ha?
apil oy.
Ace Rafael.
Asa man nimo ana choy?
Ace Rafael.
Okay.
Liwat king Judy oy.
Huli, may kuha ni.
Gamot ni Judy.
Ha?
Huli.
Buli ra no. Liwat king Judy.
Si Ace Rafael.
Eh kayo, wa kay liwat si Maki.
Di na may nailiwat niya, oy.
Kira
Na eh.
Tintin.
Tintin lang buli.
<laughs> Ang Tintin lang.
Ay, gani pagkahimo eh.
So, kaya mo kasi Japan, made in Japan na siya.
Made in Japan. Ting snow ba? Ting snow.
Unsa ka nang patawag pustiso ba?
Yeah. <laughs> Alaina, gano'n. Patinga siguro ito na ano.
Di ba yung mga app na nilalagyan ng ngipin ng baby?
Ito, no? What if?
Pangit tingnan. Hindi bagay.
Ay, ang pustiso. Tulo ako siguro dahil kay magtubo ko na ilang gams.
Didi, impas. Paakot.
Gigil biya na sila, no?
Magigil.
Gigil sila. Ano na sa ngipon, no?
Gigil mo ako. Girl. Dahil mong girl.
Samot lang kanang mo kuan na ilang ipon.
Sa lugar po dito. At isang sitio po
Mag
Kanang mo pag
yung pupuntahan.
tubo na.
ba o.
Nasa nakakatakot, grabe. Tingnan niyo po yung paligid natin. Yung napakataas na hanging bridge po dito. Yung nagsisilbi po nilang And yung nasa baba po, yan po yung
Kailan mo binyagan yan? Apadedicate?
Paano siguro?
Pasko?
Tanaw lang kung kano sa ano ano.
Manguran pa niya daan.
Maguran sana ko para maisa ra.
<laughs>
Hindi ron siguro.
Pwede. Para siya to kat dito.
Magdurimi. Isahor ba dito na bunyag ko ano?
7 months nga lang, 7 months pa lang daw yung baby, mabuntis na, nanganak na naman siya. Diba? Ganun siya ka...
Wala siguro ay buntis siguro siya 7 months. Okay. 6.
Hindi, 7 months pa lang siya nanganak. Manganak na, mabuntis na naman siya.
Dili pero 6 months man ang mga bago maparte ng babae na may kanang anak.
7 months ba nga lang daw siya, magbuntis na po daw siya.
Ah, na buntis.
7 months pa lang yung baby.
Yeah, siya.
Hindi daw, hindi ni maabtan og 1 year. Buntis na naman siya.
Buntis na po.
Pananganak buntis na po.
Ganun siya ka.
Bigyan mo na lang kay Wawi yun. Baka hindi pa nakain.
Okay, nahilo ako.
Bumiyahero.